Magandang araw at magandang buhay mga kabarya. Andito ako ngayon sa Carmen Planas Street dahil may latagan dito ng mga barya. Tatanungin natin ang aktual na bentahan ng barya. Lalo na yung mga common coin mga kabarya. Papakita ko sa inyo mamaya. So yung one peso boss, twenty. Ito twenty pesos. Ito twenty pesos dito. one piso, nineteen seventy-two, nineteen seventy-four. Ayan, may iba't iba siyang coins. Ayan. twenty pesos. one piso kalabaw. Meron din siya nito. Ayan. So, kukuha tayo mamaya. Isa. Meron din siyang mga banknotes. Ayan, mga banknotes. So, dito sa Carmen Planas Street, Divisoria, ang presyo ng mga barya, itong one piso, nineteen seventy-two, nineteen seventy-four, twenty pesos. Ayan, ganda pa ng kondisyon. twenty pesos. Bili na lang tayo ng konti. Ayan. Ito, ten pesos. Bagong Lipunan Series, nineteen seventy-eight piso, Rizal. Ayan, yung mga maliliit niya, five pesos lang yan, nineteen sixty. Ayan. Ayan, five pesos lang yan. So, kung gusto nyong makabili ng mga murang barya, punta lang kayo rito sa Carmen Planas Street, Divisoria. Ayan. May mga banknotes din. Kung mahilig kayo sa mga perang papel. Ayan, international yan. Okay. Ayan, Carmen Planas Street, Divisoria.
Kaya huwag kayo maniniwala na ang mga common coin tulad ng nineteen seventy to nineteen seventy-four one peso, ang pisong kalabaw, at ang nineteen seventy-five to nineteen eighty-two na ang bagong lipunan series na hindi naman Franklin Mint ay nabibili sa mataas na halaga. Walang katotohanan po yan mga kabarya. Dahil ito ay mga common coin lamang at kitang-kita nyo naman sa Divisoria. From five pesos to twenty pesos ang bentahan. At kung ito naman ay kanilang bibili, ito ay five pesos lamang. Murang-mura!